Ayan na guys. Finished product niya guys. Ayan. <laughs> At kakain na si Inday, Sweetlyn.
Hello guys! Hello, hello! Hello, magandang tanghali sa inyo mga kasweetlyn! Ayan, magluluto na naman ako ng aking gulay. Ayan. Gulay. Ayan guys, panoorin niyo yung aking <laughs> lulutuin guys. Diyan lang kayo guys. Kailangan siguraduhin natin na hindi siya matutumba. <laughs> Ayan guys. Samahan niyo ako sa aking journey sa Y T. Ayan. Gutom na ako guys, gutom. <laughs> Hindi pa ako tapos maglaba guys. Nandoon pa yung ano ko pa, babanlawan ko pa yung guys yung ano, yung ano ko, yung doon sa washing. Na, habang nagwa-washing, dito umakyat sa taas. Hmm. Yan. Ayan guys. At ito, ilalagay na natin itong atsal. Atsal na maanghang. Yan. Pinakagulay-gulay natin. Ah, may sibuyas na dahon guys. Hindi sibuyas na, no? Sibuyas dahon guys. Dahon para gulay na din. <laughs> Dami. Dahil guys, pag hindi ko yan lulutuin guys, kikipot na yan lahat guys. Kaya, utak-utak din para mapakinabangan naman. For the health <laughs> of benefit. Kasi ito nga guys, oh. Nagkulubot-kulubot na guys, pero ginawaan ko pa din ng paraan guys. Ito yung tinatawag nilang ginger. Kinakain nila to ng hilaw at kinakain ko na rin to. Pero mas gusto ko kasi lutuin siya ngayon kasi meron akong tirang piniritong isda kagahapon. Ayun yung ilalagay ko sa ibabaw. Hmm. Nakakain yung ganito guys. Tapos guys, ito yung labanos na pula. Na, kita nyo? Labanos to na pula, kinakain din to. Hmm.
Nagaw, inaano na ito sa salata. Iba ang ano niya. Ang lasa niya ay parang puting labanos. Nga lang ang labanos may harap kung hindi mo pipigaan. Pero siya, labanos siya na kayang-kaya mong kainin talaga. Na parang hindi mo na, hindi na, hindi mo na kailangan pigaan. Mamaya, kung yung kain kasama yung mga gulay na luto ko. Ang aking alaga, tapos ko na mapakain. Pero mamaya, pakainin ko pa rin siya ulit. Guys. Ano tayo kasi, mamaya guys, may darating na naman ng mga, ano, may mga darating na naman na mga bisita dun sa baba, magdadasal sila, hmm, magsisimba ba? Tuloy-tuloy na yun guys, hanggang mga siguro hanggang matapos na yung Ramadan. Busy na nga guys, wala na talagang ano. Kaya lahat na lang ng galawan ngayon. Hmm. Nilalagay ko na lang ito guys. Ba? Ito yung sibuyas dahon, uh, bell pepper na pula, mm, garlic, and tinatawag na ginger sa Arabic. Ginger. Pero alam ko dahon din to ng labanos. Dahon to ng labanos na puti. Kasi may mga labanos ang dulo, pero kinakain sila guys. Nga lang, binubunot na lang sila pagka ano, pagka yung mga mura pa yung labanos para mapakinabangan yung mga leaves. Mga dahon niya. Ayan guys. Diba? <laughs> Kahit hilaw guys, nakakain siya. Kasi yan, tinatawag nila dito sa lata. Mais nga dito guys na ano, sweet corn, kinakain nila hilaw. Pero hindi ako kakain ng hilaw. Niluluto ko. <laughs> Nagsubok silang mag-ihaw. Amo, dinarang lang nila. Pero hilaw pa, hmm, talaga kumain. Ginawa ko, tinanggap ko lang. At niluto ko ulit. <laughs> Para ano. Hopya guys, wait lang. Ayan siya guys, so magiging labanos. Magiging labanos to siya guys. Pagkalaki niya guys. Ito. Kaya mga mura pa lang guys, inaano na, tinatanggal na nila.
Ayan guys. Meron na akong ginisang vegetable ala Lyn. Ayan. With a fish. Fish. Hindi fish. <laughs> Fish, tama ba? Na, huwag na kayong pumalag. Ganun na talaga yun. <laughs> Ayan guys. Hmm. Nag-iipon ako guys ng <laughs> video ko guys kasi eh, <laughs> pag busy na, hindi na makano kasi eh, dadami na yung tao guys. Kaya habang kaya pang mag-video, video na muna tayo. Ayan. Huwag lang mag-skip ng harang guys. Ayun na yung para kay boss, para kay Sweetlyn. Sa mga ka-Sweetlyn ko dyan, please support my channel. Support, support guys sa may aking channel guys. Para marami tayong, marami tayong kita guys. Para din yan sa mga ka-Sweetlyn ko guys. Mag-share blessing din ako guys. Mag-share blessing din ako. Huwag kayong mag-alala. Totoo si Sweetlyn. Hindi siya budol. Ayan. Ayan guys. <laughs> At ipakita ko pala sa inyo yung pinutulan ko ng, ng sibuyas dahon. Pinapatubo ko siya uli. Ayan o. Malapit na siyang tumubo uli. Kanina ko lang siya pinutulan pero mag-ano naman siya yung tawag nito. Mag, mag, eh, tutubo naman siya ulit para mapakinabangan ko katulad nung una. Ay yung pinapatubo ko, pinutulan ko nung isang araw, tas kagahapon niluto ko rin yung lahat na. Ito, pag hindi pa siya madurog dito sa puwitan niya, yan, anuhin ko, lalagyan ko ulit, tas tanggalan ko ulit ng dahon. Pero pagka alam kong masisira na siya, ang gagawin ko ay, lutuin ko na rin siya. <laughs> Lagyan ng, tingnan ko, ay, maano.
<laughs> Ah, nandyan sa freezer yung hahaluan ko nung mga, yung manok. Ganun. And guys, nagpo-full storage na yung aking C P guys. Kaya kailangan ma-upload ko na yung isa guys. Ma- ma-edit ko na yung isa. Yung kanina kong ginawa. Para ma-upload ko ngayon, mabura ko na rin. Ayan. Thank you. Ayan guys, hindi ko na naipakita yung ano yung paglagay ko ng asin guys. Kasi nga, nag-full storage yung C P ko guys. Nagbura muna ako sa, ng iba kong na-upload na. Para maanuhan. Ayan guys. Ito. At maglalagay na tayo ng pampalasa guys. Ayan.
Huwag po kayong magsawang sumuporta kay Sweetlyn. Ayan. Ayan na siya guys. Mmm! Sarap na guys. Ayan guys. Ilagay ko na yung two pieces of fish. <laughs> Banak to guys, banak. Na pinirito ko kahapon at ulam ko kagahapon. Ayan guys. Diba? Dalawa. Lalagay natin yan. At lalagyan natin ng one sili. Kukuha pa tayo ng sili doon na, anong sili na. Ay! Mamaya kainin ko na lang yung sili. Meron naman sili. Kasi nagbibideo pa ako. At ngayon guys, ito ay atin na patayin ang <laughs> heater natin. Heater kasi ang tawag dito sa electric stove na to. Um, heater. Basta. Ganun. Hindi ko lang alam. Kalan. Electric kalan. Hugutin ko na para sure ball. <laughs> And, akin nang takpan siya. Tatakpan natin siya nito para ang panakip ko guys ay ang aking uh, disposable plate. Nabasag na pero napapakinabangan ko pa rin guys. Ayan. Ayan guys. Yan! Ayan na guys. Finished product niya guys. Ayan. <laughs> At kakain na si Inday, Sweetlyn. Dito na po nagtatapos ang lutong vegetable with fish ni Alalyn. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na guys! And don't forget click the tiny bell button para mga updated pa kayo sa aking susunod na mga video. Love you all guys! Love you all! Huwag po kayong magsawang sumuporta kay Sweetlyn. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng nanonood ng aking mga video. Thank you, thank you very much. Mwah, mwah, mwah. God bless. Ingat all. Keep safe. Mwah.